Dalawa. Nagtatalo na naman. Hindi ko alam kung anong pinagtatalo na nila. O, ayan, oh. <laughs> Ang mga bakla. Nagtatalo, oh. Oo, oo, oh. Ayan sila, oh. Nagtatalo. <laughs> Parang akala mo napakabigat ng dala-dala nila. Ayan si Tamara. Ano pinagtatalo niyo, Day?
Oh, ay, ay, yung hawakan to. Oh.
Ayoko nga, bakit?
Oo, oh, ayan, oh. O, pagbabasag pa yan, hindi pa naman sa inyo yan. Oo, oh. Okay mga madam ya, good morning. Nandito po kami ngayon sa Barangay Tupa na kung saan dadanasin po namin at ipapalasam namin sa inyo ang buhay probinsya. Kami po ay kukuha ng mga gulay at kuhol. Ah, bisokol sa inyo. Uh, kukuha kami dahil wala kaming ulam. Ang mga baklang mahihirap. Ha, ang limang baklang mahihirap. Ayan si Javier Vlog. And of course si Martin, si um, um, babaeng Buddha. And of course si Atan. And si Madam Reggie Vlog, siya po. Nandito po kami ngayon at kukuha po kami ng mga gulay. Ito po yung area nila. Napakasarap ng lugar. Kalimutan mo ang lahat ng mga problema mo. Pupunta kami ngayon sa palayan dahil kukuha kami ng kuhol at kangkong. Uh, update na lang po ako ulit sa inyo mamaya. Bye! Dalawa. Nagtatalo na naman. Hindi ko alam kung anong pinagtatalo na nila. O, ayan, oh. <laughs> Ang mga bakla. Nagtatalo, oh. Oo, oo, oh. Ayan sila, oh. Nagtatalo. <laughs> Parang akala mo napakabigat ng dala-dala nila. Ayan si Tamara. Ano pinagtatalo niyo, Day?
Oh, ay, ay, yung hawakan to. Oh.
Ayoko nga, bakit?
Oo, oh, ayan, oh. O, pagbabasag pa yan, hindi pa naman sa inyo yan. Oo, oh. Ayan ang dalawa, oh. Nag-aaway na naman.
Ay, mamaya huwag natin bigyan. Huwag natin pakainin.
Oo. Magugutom yan. Baka magsumbong sa mama niya.
Kaya kong bumili ng pagkain ko.
Ayan. Uh, ano? Kaya man daw niya pala.
Siyempre, nakakrap top siya.
<laughs> Ayan po mga kababayan ng mga kaibigan ko dito sa Isabela. Napakasaya na kasama. Ang pinakamaarte dyan yung mataba. Yung mataba. Oo, nakaklap pa. Wag! Wag! O bakit? Uwi na siya.
Bakit mo yung pag-
Ba't yung inaway?
Wala.
Tamara, dali. Huwag mo away, ma'am. Buntis yan.
Hmm, nagilihi yan.
Ayan mga kababayan, kumukuha silang kuhol. Marami na nakuha. Ayan.
Siya, eh, yung, ayan po, ang kuhol.
Ito na po.
Ayan siya, napaka-arte niya. Siya pa naman napakalakas kumain.
Oh, maggulay ka mo lang. Ikaw na mag-imbag.
Oo, gulay king dalawa naka. Eh, si Martina, si Golden Buddha. Kilala po siya dito sa buong ano, San Pablo.
Ikaw na yung sa ko. Ah, may pag-di natin ang ano.
Mga madam, dito na kayo.
Gulo ka!
Dito maraming gulay. Kukuha kami ng kangkong, igigisa namin. Tapos, siyempre, may ginataan.
Ito na maana marami sa sabi niya.
Marami na kang kuha. Ayan.
Dapat dyan kumuha sila ng gulay. Ito
Oo, kuha na kayo, ma'am. <laughs>
Where is one?
Lutlot!
Oh.
Anti-virgin.
Ito, oh. Ay, dapat nakapaa.
Oo.
Ayan po. Sige na, ma'am.
Hmm?
Mm.
<laughs> Super likod na.
Aray ka.
Ay, kadudal lang.
Nato na yan ang sinelo ng mo.
Di, ito, ma'am. Oh, marami, oh. Ayun, ang dami.
Mami na mo, ikod ko. Yung likod ko.
Sabi ko po.
Ayan, lumubog siya. Actually, mga kababayan, malinis talaga siya kasi nasa gitna siya ng kabukiran. At alam niyo po, oh, napakalayo ng mga bahay. Oh, ayan po, oh. Baka sabihin niyo, hala, ang dumi naman. Hindi po. Oh, wala pong bahay talaga.
Ah.
Wala kang bahay na makikita. Puro palayan. Nasa gitna po kami.
Fresh from the bat.
Yes. Madam, anong masasabi mo sa ulam natin ngayon?
And masasabi ko lang po is, nak nakapapagod man, pero masarap na naman to.
Ayan, Tagalog po siya. Pinipilit niya <laughs> mag-Tagalog ng straight. Ay, by the way, siya po yung sumasali ng pageant.
True. Hello po.
Mm-hmm.
Support niyo po.
Uh, support niyo po siya, si Martina, si...
I'm Queen D.
Uh, uh, yes, pero mas kilala siya dito na ano.
Malilinto from San Pablo.
Ano, tawag niya Buddha? Golden Buddha po. Uh, panoorin niyo po sa K M G S.
I was.
Siya po yan. Lipat po kami sa ibang area. Ano yung hinanap-hanap po dyan?
Naghahanap ko ng nest ng ibon. Ito, bako.
Meron? Yan po pala niya dito. Ay, maraming gabi, oh.
Hindi ka na niya.
Ito?
Ayan po. Ay, chinilas, kailan na yan?
Sa atin.
Ha? Pakibit-bit, ma'am, sa akin, ma'am. Akin na. Thank you. Aray ko.
Very tired. Okay.
Yan po si Taba. Aray ko. Pauwi na po kami. Dami namin kuha. Dami namin huli.